Ganito yung gagawin natin o gagawin ninyo para malaman nyo kung sira na yung motor ng electric fan ninyo na ganito ang klase, no? So, kailangan nyo, mas maganda kung meron kayong tester. Ganito yung tester ko, meron akong tester. So, ito yung ginagamit ko. Pwede rin kayong bumili sa online, mura lang naman ito. Uh, ilagay ko yung link dyan kung may lalagay ko. Kailangan yan, meron kayong uh, tester na bibili nyo, meron siyang K. Halimbawa, two K, uh, twenty K, two hundred K pataas. Kahit saan nyo ilagay dyan, kahit saan nyo itapat dyan, okay lang yan, walang problema. So, makikita lang din natin dyan yung continuity. So, ang ginagamit ko ay twenty K. Tapos, dito sa motor ay uh, puputulin nyo yung linya ng papuntang kapasitor. Ayan, pinutol ko na yan, tapos babalatan nyo. Ngayon, titignan nyo ngayon kung mayroon niyang continuity, kung magre-reading dito sa ating tester. Pag nag-reading yan, okay pa itong motor. Pero pag hindi na nag-reading, sira na yung motor, papalitan na. Okay? So, try natin. Tapos, tignan natin yung uh, reading kung meron. Sa dalawang line, line ng kapasitor. Ayan. Ngayon, tingnan niyo yung ano, walang reading, yung tester. So, ibig sabihin, sira itong motor nito. Hindi siya nagre-reading dito. Okay, isa pa. Ayan o. Wala siyang reading. Dapat siya nagre-reading. Ayan o. Dapat nagre-reading. Pero wala. Ibig sabihin, sira ang motor.